Welcome to Jomalig Island!
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar.
Nagsimula ang paglalakbay ko mula dito sa Legarda Station. Sumakay ako ng LRT2 mula Cubao Station hanggang dito, tapos sumakay ako ng tricycle at nagbayad ng 60 pesos hanggang sa terminal ng Raymond Bus. Tapos sumakay ako ng bus na pa-Infanta at nagbayad ng 270 pesos. Nagsabi na lang ako sa driver na paki-stop sa mismong Real Quezon. Pagbaba ko naman, sumakay lang ako ng tricycle hanggang sa mismong Real Quezon Port at nagbayad ng 30 pesos. At 10 pesos naman para sa terminal fee. Dahil maaga ako nakarating ng port, nagpalipas muna ako ng oras dito dahil alas 4 pa ng umaga mag-o-open ang bilihan ng ticket para sa bangka papuntang Jomalig. Ang Jomalig Island ay isa sa mga sikat na tourist spots dito sa Quezon. Matatagpuan ito sa bandang West Pacific Ocean at kalapit lang din ito ang Polillo Island at ang famous na Island of Balesin. Huwag kayong mag-alala dahil madali lang ang pagpunta sa isla ng Jomalig kahit pa solo traveler ka. Sa video na ito, ipapakita ko ang proseso kung paano ka makakapunta dito at ang mga possible fees na dapat mong i-expect sa travel na ito.
Kung nag-aalala kayo na maubusan kayo ngayong peak season ng hotel accommodation dito sa Jomalig Island, wala kayong dapat ipag-alala. Dahil ang isla na ito ay kaya mag-offer ng 32 hotel and resorts at meron din ito 14 na homestay and transient houses na mainit na tatanggap sa inyo dito sa isla.
Kasalukuyan tayo nandito sa bangka. Naghihintay tayo ng departure ng bangka papunta ng Jomalig Island. So it would take 4 to 5 hours yung boat ride papunta doon sa Jomalig Island. So yung bayad pala dito sa boat ride is 500 pesos. So pagkapasok mo ng terminal Real Port, Real Quezon Port, kailangan mo magbayad ng 10 pesos na terminal fee. Tapos aantayin mo yung dispatcher na mag-open para makabili ka ng ticket. Yung ticket is 500 pesos from here hanggang doon sa Jomalig Island. Ayan, so kung nagpaplano pala kayo magpunta ng Jomalig Island, so make sure na Either magdala kayo ng baon or pagdating nyo dito sa Real Quezon Port, bumili na kayo ng baon nyo na nakakainin nyo sa boat kasi medyo matagal-tagal yung biyahe. So for sure gugutumin tayo. So as of 2024, hindi na available yung free food pagsakay dito sa bangka. So you have to get your own food na kakainin nyo since medyo matagal-tagal nga yung biyahe natin.
Akala ko lalakad tayo dito. Hindi pala. Uy, wala ka. Yes, andito na ako, kakarating ko lang sa Jomalig Island. After 5 hours ng boat travel. Medyo nakakatagtag yung biyahe. Although hindi naman masyadong maalon, pero hindi ka rin talaga ganun makakapagpahinga ng tuloy-tuloy kasi nga umaandar yung bangka. So pagpasok nyo ng Jomalig Island, pagbaba nyo ng bangka, diretso kayo ng tourism office dito sa island, tapos mag-register, magbabayad ng environmental fee which is 170 pesos per pax. Tapos dediretso kayo dito, sabihin you have to state kung saan resort kayo pupunta at kung how many days kayo naka-reserve dun sa hotel na yon, and then dediretso kayo dito, magpapahatid kayo sa habal or sa tricycle to your destination. Hey, let's go!
Meet Kuya Batuts. Siya maghahatid sa akin sa araw na ito hanggang doon sa resort. 70 pesos naman ang bayad dito kapag sasakay ka ng habal from the port to your destination na resort.
La Sable. Ah, ito na pala. Tignan po natin ang ating
Mga aso rito pagka yung local, yung mga taga rito mismo sa amin. Kahol ng kahol yan.
Pag mga guest, siya nga nag-welcome na una eh.
Gusto kagatin. Pag mga guest, wala siyang kaingay-ingay.
<laughs>
Talaga si, kala ko tagal na kakilala. <laughs>
Kilala ang Jomalig Island dahil sa golden brown na buhangin sa mga beaches dito. Kaya naman, ang La Sable Resort ang napili kong pagtuluyan ng 4 na araw. Madami silang mga rooms na ino-offer. May kubo for couples and barkada, kubo na may loft bed at kabana. Itatag ko na lang sa video na ito ang direct link sa Facebook page nila kung gusto mo ring tumuloy dito. Malawak ang golden brown sand sa harap ng resort na ito. Bukod pa ron, pinaka nagustuhan ko ang sand ripples na masasaksihan mo kapag low tide na. Malinis at hindi mabato ang swimming area kaya mag-e-enjoy ka talagang lumangoy dito. Bukod pa ron, napaka-accommodating ng mga staff nila at talagang hindi ka papabayaan sa mga kailangan mo. Shoutout sa'yo, Ate Normie!
Ay, so ito yung entrance ng La Sable Resort. And then dito sa left side, ito yung mga kabana nila. And you can go check out their Facebook page kasi nakalagay naman doon yung mga rates ng kabana nila. Ayan. They have few cabanas here. And meron silang room na air condition. Ayan. As you can see, malapit lang yung beach dito. So mamaya punta tayo sa beach kasi magkakape ako. So this is the air-conditioned room and this one also. And I'm gonna show you yung bathroom nila kung gaano kalinis. This way. So that is the kitchen. Dito sa side na to. So mga kabana pa rin na for bigger group of people or guests. Meron ding balcony and then room. Ayan.
Okay. Ito, may loft. Ayan. So, malaki itong La Sable Resort. So, kaya nito mag-accommodate ng maraming guests. Okay. Pero, mas gusto ko magstay dun sa kabilang side ng resort kasi mas fine yung sand doon at saka pag nandun ka na sa shore mismo, golden brown yung sand. Ayan. Okay, so may PisoNet wifi din pala dito sa mga ayaw <laughs> dumisconnect sa internet or sa social media. So there's wifi dito. Hulugan nyo lang ng coins. Okay din naman yung signal, malakas. May times na nawawala but it's understandable kasi this is an island. Okay. Ito. Yan. So ngayon, pupuntahan natin yung view. Tingnan natin yung view na mismong dagat. Ayan sila ate, Normie. Naglilinis sila every morning, sila mag-asawa. Ito yung La Sable. La Sable Beach Resort. Okay. Punta tayo dito sa beach. <clears throat> Okay. Ganda guys. Golden brown yan. I'm not sure if nakikita nyo siya sa camera. Pero it's golden brown. It's actually golden brown. So sa mga oras na to, it's high, medyo high tide. Pero by afternoon, mawawala yung tubig dito. Makikita natin yung sand ripples. Ayan, tingnan natin dito sa side na to. <clears throat> Medyo mahirap maglakad kasi tingnan nyo. Sobrang fine ng buhangin kapag naglalakad ka. Talagang lulubog yung paa mo kahit saang part ng beach. Yan, no?
Okay, so dito naman yung sa side ng La Sable. Ayan. Okay. Maganda dito guys, punta kayo dito.
Isa sa mga tourist destination sa Jomalig Island ay ang sikat na Puno ng Walang Forever. Sobrang lapit lang pala nito sa La Sable Resort kaya naman hindi ko na din pinalampas ang pagkakataon na puntahan ito.
Ayan, so nandito na ako sa Puno na Walang Forever. Walang tao ngayon. So di ko alam kung may bayad dito. Pero ito yung Puno na Walang Forever. Ayan. Ang tanong, wala nga bang forever dito?
Dahil hindi ko alam ang sagot, tara akyatin na lang natin ang Puno ng Walang Forever. Bukod sa golden sand beaches dito, may mga iba pang activity na maaaring gawin dito sa isla tulad ng island hopping at habal-habal tour. Siyempre hindi ako nagpahuli at sinubukan ko rin na libutin ang isla ng Jomalig sakay ng habal.
Morning po. So magbabayad tayo ng 50 pesos for entrance fee, no? Ito pa. Tapak sa mga. Ayun, so nandito na ako sa Pamana White Beach Resort. Dito natin makikita yung famous na Little Boracay.
Oh. Ay shit, ang ganda. Man. Ganda. Whoa. Okay. Alright. Okay. Pamana White Beach Resort pala if you're looking to go dito sa and see yung Little Boracay. So Pamana White Beach Resort. Ayun nga. So I understand kung bakit tinawag siya Little Boracay kasi super fine and white yung sand niya. Just like exactly like sa Boracay. So ang ganda dito, malinis, tapos babaw, tubig, pwede mag-snorkeling. Tapos according dun sa kay ate kanina sa reception, maganda din daw yung corals dito, so pwedeng diving, looking diving and do underwater shots. Yan. So pwede natin gawin din yun dito. So ang plano ngayon is mag-stay lang ako dito siguro for an hour, tapos next destination naman tayo which is sa Little Batanes. Right! See you mamaya!
Kayo, sir?
Nagba-vlog ako.
Ano sir pangalan niyo ng ano?
Ano, Lakbay sa Iraya.
Second destination natin, ang Little Batanes.
And ayan, kita nyo naman siguro kung ba't tinawag siyang Little Batanes. Yung waves na natural sa Batanes kasi nasa pinaka-norte siya na part ng Philippines. Medyo similar siya sa waves dito. Dahil dito naman kasi, Real Quezon, facing Pacific siya. So expected na malakas talaga yung alon. And meron din dito mga rock formation. Yan. Rock formation na Okay, so ito naman yung view mula dito sa rock formation dito sa Little Batanes. Okay, I haven't really been to Batanes. Pero sa nakikita ko sa mga pictures and videos online, medyo may similarity nga siguro itong Little Batanes compared to the Batanes in the north. Kasi as you can see naman yung waves, so it's almost similar to the waves, although I'm pretty sure mas malakas yung nasa Batanes because yun yung nasa pinakadulo ng north part of the Philippines. So dito naman malakas yung alon kasi it's facing Pacific.
Third destination ko ay ang Kanaway Beach Resort. Unfortunately, wala akong masyadong clips dito, pero dito makikita ang sikat na Turtle Rock Formation at ang sandbar.
Ito yun, boy, oh.
Oo nga. So ito yung... Oo nga.
Ah, so yun yung ulo, kunyari.
Oo. Para nga siyang ano, pawikan.
Oo.
Ang galing eh.
Angas.
Stig. Baka dating pawikan talaga yan.
Ang ganda talaga dito sa Jomalig, guys. Nakakahumaling. <coughs> 100 pesos yung binayad ko for the boat. Pero syempre, if you're feeling generous dahil...
Last destination ko ay ang Salibungot Beach. Sa ngayon, libre ang pagpasok dito. Sikat naman ito dahil ito ang may pinakamagandang spot para makita ang sunset with golden brown na sand. Wala nga lang akong video dahil masyadong nalibang sa ganda ng lugar.
So, nandito ako ngayon sa Salibungot Beach. 15 minutes away mula dun sa La Sable kung saan ako nag-stay. Bago ako dumating dito, bago kami dumaan ni Kuya Pollen, dumaan kami sa tindahan kasi kahapon pa ako nagki-crave ng lobster. So, meron ako actually nakuha ng 1 kilong lobster. Yan. So, yung mga lobster is marami sila dito sa Real Quezon. Sinisisid lang sila ng mga lokal. Makukuha nyo rin sila ng mura. So, eto, more than 1 kilo. Nakuha ko siya ng 1.3K lang. So, lulutuin ko to mamaya tapos update ko kayo kung ano magiging itsura nila pag patay na sila. <laughs> Alam niyo, isa sa mga napansin ko dito sa Jomalig Island, may kanya-kanyang bentahe talaga yung mga resort dito. Like, ikaw yung first time na bibisita dito sa Jomalig Island, and if you're looking for something na lugar na may perfect na sunset, meron tayong Salibungot Beach kung saan nagpupunta yung mga turista, which is isa rin pala sa mga famous na tourist destination dito. Kasi nandun yung perfect na lugar para makita mo yung buong sunset kapag hapon. Naghanap naman kayo ng sobrang fine na white beach, meron ding similar to Boracay na kung tawagin ay yung Little Boracay sa Pamana White Beach Resort. Meron din namang resort na pinuntahan natin dun sa Kanaway, which is another tourist attraction dito sa Jomalig Island, kung saan meron mga rock formations, dun din makikita yung sikat na Turtle Rock na pinupuntahan din ng mga turista. Famous din yon dahil meron silang sandbar. Although unfortunately, hindi natin yung nakita nung isang araw kasi medyo high tide. And for someone like me na naghanap lang ng oras to chill and to relax, ako, I would highly recommend yung mga resorts na merong katulad nito na brown, golden brown na sand. I would highly recommend na try nyo ring bumisita dito sa Jomalig Island kasi sobrang ganda ng lugar na to.
Ayoko mang umalis, pero kailangan bumalik sa daily grind natin. Ganun pa man, abot langit ang ngiti ko sa kakaibang experience at memories na natagpuan ko sa paraisong ito. Isa ito sa mga lugar na babalik-balikan ko hanggat kaya ko pang maglakbay.
Balik po kami.
Thank you po.
Diba? Tara! O, sakay na dito.
Sabihin niyo, hatid lang namin sila.